Congratulations sa mga local local elected na mga bagong mga may,
Major, major upset, Gwen Garcia sa Cebu.
ay oo, natalo siya bilang governor, no?
No? Yes, major upset po yan.
Oo. Major. Okay.
So meron po tayong tatanggaping uh, balita. City Board of Canvasser po ng Davao, itutuloy po yung partial official vote tabulation ngayong araw. Ang uh, detalye ihatid sa atin ni Vic Somintac na naroon po na magre-report live mula sa Davao. Paring Vic, Dapogi, kamusta ka?
Good morning!
Namiss ka na namin. Ang tagal-tagal mo hindi nagre-report sa amin.
Magandang uh, umaga, Mama Ali at Mama Patpi. Dito sa lungsod ng Davao, anytime ay magko-convene na itong uh, City Board of Canvassers para tapusin yung hindi natapos kagabi. Nabatay sa record nila ay uh, nasa ninety-seven percent na yung natatabulate, with the remaining three percent ay inaasahan na sa araw na ito ay uh, magkakaroon ng uh, proklamasyon ng mga nanalong uh, lokal na opisyal dito sa lungsod ng Davao. Gaya ng inaasahan, dominante pa rin ng pamilya Duterte ang uh, mga pangunahing posisyon dahil batay sa pinakahuling uh, tabulation kagabi nung magsara, landslide, nangunguna pa rin si dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang uh, pinakamalapit niyang katunggali ay si uh, Carlo Alexei Nograles, ang dating uh, chairperson ng uh, Civil Service Commission. Pero napakalaki ng uh, agwat, more than uh, five hundred thousand yung kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kay Carlo Alexei Nograles ay nasa more than sixty-four thousand lamang. Sa Vice uh, Mayor ay uh, nangunguna pa rin si uh, incumbent mayor, pero siya ay tumakbong Vice Mayor ni uh, dating Pangulong Duterte, si uh, Sebastian Duterte, si Baste, ay uh, ganun din, landslide din doon sa kanyang uh, pinakamalapit na katunggali na si uh, Bernie uh, Algag. Sa pagka-congressman sa First District ng Davao, nangunguna pa rin si uh, Paolo Duterte, si uh, Congressman uh, Pulong. Yung kanyang uh, pinakamalapit na kalaban, si dating party list representative, si Attorney uh, Migs Nograles, ay uh, nakakuha lamang ng uh, thirty-eight, uh, more than thirty-eight thousand na boto. Sa second District ng Davao ay uh, apo pa rin ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, si Omar Duterte, ay uh, napakalaki din ng uh, kanyang agwat. Uh, si, Ka, si Javi Campos Garcia, itong kanyang uh, pinakamaigpit na kalaban. Sa third District ng uh, Davao naman ay uh, ito'y uh, kaalyado ng uh, pamilya Duterte, si uh, Isidro Ungab ang uh, nangunguna pa rin sa congressional uh, race doon sa third District ng uh, Davao. Sa resulta ng pagkasenador dito sa lungsod ng Davao, Nangunguna pa rin si Senador Bong Go, sinundan ni uh, Senador Ronald Bato de la Rosa at siyempre ang incoming senator si uh, uh, Congressman Rodante Marcoleta. At uh, yung uh, ibang uh, mga inendorso dito ni uh, Vice President Inday Sara ang siyang nanguna dito sa lungsod ng Davao. Antabayanan po natin at uh, anytime ay uh, muling magko-convene itong City Board of Canvassers para tapusin na ang pagbibilang ng boto at inaasahan nga, Ali at uh, Ma'am Patpi, na sa araw na ito, hopefully magkakaroon na ng proklamasyon dito sa mga nanalong lokal na opisyal sa lungsod ng Davao. Kahapon, sa ating uh, pakikipagpanayam kay uh, V P Sara, ay pinaghahandaan na ng kanilang pamilya kung ano ay yung gagawing mga hakbang doon sa proklamasyon kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa kanyang uh, magiging oath-taking, dahil alam naman natin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay kasalukuyang nakadetene dyan sa pasilidad ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Balik sa inyo, Ma'am Ali at Ma'am Patpi.
Maraming salamat, paring Vic.
So Vic, sorry ha, ano lang, Vic, so habang nakapiit si former President Rodrigo Roa Duterte at nga kung magtuloy-tuloy nga kasi malayo yung agwat at siyang uh, maihalal na mayor ng uh, Davao City, yung anak niya na si Baste bilang vice mayor, kung mananalo din, at uh, sigurado din naman mananalo, no?
Oh. Oo. Aangat. Oo. Oo, oo, landslide eh.
Ay siya talaga, siya ang ano, siya ang uh, mamamahala, no?
On the, on the assumption na Ma'am Ali.
Mm.
Oo. So in the absence of uh, the former president, si Baste, no?
Mm-mm. On the assumption na Ma'am Ali, kasi kahit na itong remaining, eh talaga, yeah. Si uh, Vice President Baste, pag siyang naiproklama, ang uh, tatayong uh, mayor ng lungsod ng Davao in the
Oo.
Oo.
absence of the former president.
Mm-mm.
Tapos, yung number one councilor, yun ang magiging acting vice mayor, correct? Sino bang, ah, pa-check na rin, ano, paring Vic, kung sino yung nangungunang uh, councilor para uh, almost for sure, siya yung tatayong bilang vice mayor.
Correct.
At meron ka bang pangalan kung sino na nangunguna sa councilor?
Dito ha, sa aming uh, tala sa uh, councilor, kaalyado pa rin yung number one, si uh, Alberto Ungab.
Mm-mm.
Oo, Ungab.
Oh, okay. O, sige.
Alam mo, Vic,
Yun yung uh, nandito. Ang uh, sumusunod si uh, Doc Enzo Villafuerte.
Oo.
oo.
Ah.
Vic, yung uh, kahap, kagabi na binalita mo sa mata ng halalan nung kagabi na yung uh, dahil nga nakapiit pa rin ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, ano ba ang sabi ni V P Sara tungkol sa kanyang panunumpa?
Kakausapin nila yung uh, I C C lawyer at hihilingin sa COMELEC kung uh, ano ang magiging pasya. Dahil nung una, ang hiniling ng pamilya Duterte sa COMELEC ay kung maaari ay uh, makaboto ang dating Pangulo doon sa konsulado ng uh, Netherlands.
Makaboto.
Kaya lang, batay doon sa pinakahuling report na tinanggap natin mula sa COMELEC Manila, hindi pinayagan. Pero dito, susubukan pa rin nila kung ang pag-uusapan ay oath-taking, kung ano ang uh, magiging desisyon ng COMELEC. Nakasalalay pa rin naman sa desisyon ng COMELEC dahil ang pamilya Duterte, sabi nga ni Vice President Inday Sara, kung ano yung sinasabi ng COMELEC at naayon naman sa batas, ay susunod ang pamilya Duterte.
Mm, okay.
Mm-mm. Okay, maraming maraming salamat.
Maraming salamat, paring Vic. Ingat dyan sa Davao. At ang oras, alas otso trenta y kwatro na po ng umaga. Kapapasok lang po ng balita. Inipro- ipinoklama na po bilang mayor ng Malabon City si Mayor Jeannie Sandoval. At sa Malolos, Bulacan naman po, naiproklama na rin panalo ng COMELEC ngayon umaga ang incumbent mayor na si Christian Natividad. So ayun po, ah, ah, unti-unti nang pumapasok yung mga local positions. Ang oras muli, alas otso trenta y kwatro at alas otso trenta y singko na Alas otso trenta y siyete na po ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin ang ating pagbabalita. Inamin na po ni Vice President Sara Duterte na hindi niya inasahan ang naging resulta ng halalan para sa mga kandidatong inendorso niya. Ito ay matapos lumabas sa partial at unofficial na bilang ng COMELEC na lima lamang sa isang uh, sa dose, isang dosena, labing dalawang kandidato sa pagkasenador na kanyang inendorso ang may tsansang manalo. Ito ay sina Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, Senator Imee Marcos, Representative Rodante Marcoleta at Representative Camille Villar. Sa kabila ng kanyang pagkadismaya, nilinaw ni V P Sara na tinatanggap naman niya ang resulta. Tiniyak din niya na itutuloy pa rin nila ang pagtutok sa pananagutan ng pamahalaan, ang pagsusulong ng mga mahalagang issue at ang pagsisilbi bilang malakas at konstruktibong oposisyon. Samantala, pinag-uusapan na po ng pamilya Duterte at ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court kung paano ito makakapanumpa sakaling manalo bilang mayor ng Davao City. Kasalukuyan pong nakakalamang ang dating Pangulo sa bilangan. At ayon po kay V P Sara, bagamat hindi personal na nakaboto ang kanyang ama dahil nakakulong ito sa I C C Detention Facility sa The Hague, Netherlands, tiyak naman itong mananalo bilang mayor ng Davao. Narito po ang pahayag ni V P Sara.
So pinag-uusapan namin yun actually nung isang araw, merong tatlong options. Uh, paano, paano siya maka-oath uh, para siya maka, ano, Sara, I love you! Ma, Nawala na. Nawala na. So, ano yan, diba? Um, election, and then proclamation, and then oath. Opo. So, sabi ng lawyer doon sa I C C, once we get the proclamation papers, uh, pag-uusapan namin ulit kung paano.
Tinig po ni V P Sara. At ayon po kay V P Sara, sakaling sumapit po ang June thirty at hindi makakanumpa bilang mayor ang kanyang ama, automatic naman daw pansamantalang uupo bilang mayor ang kanyang kapatid na si outgoing Davao City Mayor Sebastian Duterte, na inaasahan namang mananalo bilang Vice Mayor.
Ano? Mandaluyong, San Juan, Navotas.
Ayan. Ah, ito, kapapasok lang.
Mm-mm.
As of eight thirty-two A M ngayong Martes, ninety-eight point six six percent na po ng mga local election returns ang natanggap na po ng COMELEC.
Ay, malapit na magsara!
Malapit na. Samantala, eighty-four point seven one percent naman po ng mga overseas election returns ang natanggap naman po ng server ng COMELEC.
Diba?
So ayan, konting-konting panahon na lang, malalaman na natin kung sino mga nagwagi at sino mga nasawi.
Mm-mm.
<laughs> Ali.
Ako ang nagwagi!
Oh, wagi.
Dineklara po ng Philippine National Police na generally, pa sa pangkahalata, pangkalahatan, uh, mapayapa naman daw yung twenty twenty-five midterm elections. Sa kabila ito ng uh, ilang pong insidente ng karahasan. Pero ilan, ang daming namatay din ah.
Ang daming patay, fifteen, at least ten dead, fifteen injured.
Kahapon yung mga binabalita namin sa, sa Mindanao, hindi po ba?
Mm-mm. Silay.
So sa kabila po ito ng mga insidente ng karahasan, ng aberya, irregular, well, di umano ay irregularidad sa eleksyon. Para po sa P N P, mapayapa, maayos naman po dinaos ng halalan.
Mindanao naman, it's more of yung mag- magkaaway na, na grupo eh. Basta dito sa amin, basta sa amin, it's, uh, you have to clear. But uh, ang ano namin, we are very peaceful uh, compared before. Mas marami kaming tao sa ground. And we have so many uh, equipment being used to monitor yung election.
Tinig po ni uh, P N P Chief General Rommel Marbil. Sa naunang press briefing, sinabi po ni P N P Public Information Office Chief Colonel Randulf
Randulfo.
Tuano, Randolfo Tuano na may mga election-related violence silang naitala sa iba't ibang lugar na sa bansa po. Dalawang taga-suporta ni Mayor Jodith Gallego ng Silay City po napatay dyan po sa Barangay Mambulac, Negros Occidental nung Lunes po ng umaga. At ayon po sa ulat, pinagbabaril po ng mga gun- gunman na sakay sa isang van. At pitong iba pa ang nasugatan sa naturang insidente. Naaresto po ng pulisya yung mga suspect, kabilang na dito ang isang uh, Arnie Benedicto, kapitan ng Barangay Lantad. Taga-suporta ng katunggali ni Jodith Gallego sa pagka-mayor na si Mark Goles.
Namatay din ang isang kandidato sa pagka-municipal councilor, kapatid po ng barangay chairman sa nangyari na mapamamaril dyan po sa barangay Renabor, Bayang Lanao del Sur. Nangyari po ang insidente kasabay po ng pagbubukas ng halalan pasado alas siyete po ng umaga. Sa kabuuan, may labing dalawang insidente ng karahasan na monitor ang N E M A C. Yan po ang National Election Monitoring and Action Center ng P N P sa buong bansa ngayong araw. As of today.
Mm.
So base po sa datos, apat
Apat, sam-, sampu, at least ten dead, fifteen i- injured.
ang nasawi. Baka sa Philippine Star, sampu. Baka since kailan, ano? Excited ba ng Philippine Star?
During the mid, baka, oo, oo, oo.
So bukod po sa mga insidente ng karahasan, may mga nangyari ring pagkaantala sa eleksyon, particular po sa bayan ng Datu Odin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Matapos na harangin ng mga supporter ang mga guro na naka-duty sa halalan. Kaya naman nagpalabas ang P N P ng uh, tatlong daan, labing dalawang mga pulis para magsilbing Special Electoral Board sa lugar. So hindi na yung mga guro, di ba naka, ano eh, yung they, the P N P, no, trained policemen para magsilbi sa Electoral Board.
Mga pulis. Mm-mm.
Bagaman na nagkaroon po ng uh, pagkaantala, nagawa na ang uh, isang daang porsyento ng halalan, one hundred percent ng halalan, doon po sa tatlumpu't pitong libo, limang daan, dalawamput pitong mga polling centers sa buong bansa.
Okay, ito naman po sa ibang balita. Sa gitna po ng paghahanap sa nawawala niyang ina,
Hoy, teka muna, uh, yan yung crime.
a crime.
Sabi kong ganun sa kanila, kaibigan ko to eh, kasama namin sa Ina Foundation.
Ah, o ikaw na, oo. Ah, o ikaw na, sige, ikaw na.
Si Presi Meneses, si Patrick Meneses ng Bulacan, Mayor.
Oo nga, di ba dating boyfriend yon ni Aiko dati?
Siya yung partner ni Aramina. Hindi, si Aramina. Siya yung tatay nung anak ni Aramina.
Also Aiko. Oo, dati rin.
Ah, si Patrick? Oo.
Oo, oo, naging ano rin sila ni Aiko.
So, si ano po, si Presi Meneses is missing.
Oh. Oh.
Sa gitna po ng paghahanap sa nawawala niyang ina, nagtungo po si dating Bulacan-Bulacan Mayor Patrick Meneses sa Bambang Elementary School kahapon para bumoto.
Mm.
Tumakbo rin po si Meneses para sa dati niyang uh, posisyon. Kasalukuyan pong hinahanap ang nanay ni Meneses.
How old is the mommy?
She's about my age. She's in her, probably in her sixties.
Ah, okay.
Naiulat na nawala ito nung Sunday, Mother's Day, no?
Mother's Day.
Matapos na hindi po makarating, meron silang ano, salo-salo sa isang restaurant, sa isang mall, Walter Mart yata, dyan sa Bulacan.
Oh. Mm.
At hindi sumipot dun sa Mother's Day dinner nila.
Celebration, oo.
So nagka, nagpunta po si Patrick Meneses, pinablotter na niya, no, sa Guiguinto na police station sa kaparehong araw ng pagkawala.
Mm.
Ayon kay Guiguinto Police Chief Colonel Christian Alucod, huling namataan ng sasakyan po ni Presi Meneses at ang convoy nito sa N L E X North Luzon Expressway malapit po sa Bocaue.
Sakaling hindi pa rin siya makita pagdating ng alas singko ng hapon, kahapon, formal na siyang ituturing na missing.
Oh. Wala. Eh, paano yung mga kasamahan niya o siya lang ang nawawala?
Yun, di ba, kung convoy?
Oh, convoy eh, di ba?
Hindi ba?
Oo.
At meron akong, may, may info akong may nagsabi sa akin na merong dalang malaking halagang pera.
Pera. Nako.
When she, ano. So, we really pray for her safety, na sana po ay ano, no, matagpuan siya, mahanap siya ng ano.
When she... Oh. Yeah. Mahanap siya. Hindi bale na yung pera, basta she's safe, di ba?
Yes. Yan panpanalangin po natin.
Okay.